Hi guys, good morning. Dito tayo ngayon sa ating kusina. Ito yung aking ginagawa pag wala ako sa tindahan. Ako ngayon ay naghihimay ng ating malunggay kasi magluluto ako ng malunggay tsaka isda. Sinumpong tayo ng katamaran mag-vlog. Kaya siguro sa aking mga viewers, sa aking mga kaibigan sa YouTube man o dito sa Facebook, nagtaka sila kasi puro lang mga reels or short video yung aking ina-upload ngayon. Kasi parang, yun nga, sinumpong tayo ng katamaran. Kasi parang nai-stress yung aking utak. Hindi ako makafocus sa paggawa ng content, guys. Dumadating talaga sa time na may mga ganyan tayong naramdaman na yung utak natin ay parang frozen. Parang hindi gumagana. So, ngayon, tinry ko talaga mag-video-video. Meron ako ditong nilagang pandan leaves at saka tanglad. Pinapalamig ko pa siya kasi mainit pa siya inumin. Tapos, meron ako ditong binalatan na pinya. Tanim namin yan. Galing yan sa aming tanim. So, binabalak kong kumain. Kasi kanina yung almusal ko ay ano lang, tinapay lang at saka Energen. So, nag-iisip ako habang naghihimay ng malunggay na wala akong upload ngayong araw na long video. Kaya, ito yung aking naisip na magkwento-kwento na lang sa inyo. Kasi meron minsan time na parang tinatamad tayo mag-vlog. Kaya yun. Pero may mga upload ako guys na reels at saka short video sa aking YouTube channel. Yung isang channel ko sa YouTube ay wala akong upload talaga. 2 weeks na yata. Pero yung isa, yung malapit na ma-monetize ay ina-uploadan ko siya ng short video. Hindi rin ako nakapag-live ng 3 days. Pang 3 days na yata ngayon. Kasi parang frozen yung utak ko, may mga iniisip ako na mga problema. So ngayon, hindi pa na-solve. <laughs> Di ba? Sino relate sa inyo na pag may iniisip na problema ay hindi makapokus sa kanyang ginagawa? Ganun ako guys. Nananahimik muna ako at nag-iisip talaga ng mga solusyon kung ano yon. Kaya, eto lang ang aking ginagawa. Nakapaglinis na rin ako kanina pero wala akong video. Naglinis ako ng tindahan. Kasi may pinabili akong mantika. Hindi ako pumunta ng bayan kasi baka darating yung ahente ng Alaska ngayon. Kasi minsan yan, Tuesday, dumadating yan sila. Minsan naman, Wednesday. So, hindi ako umalis.
Naubusan ako ng mantika kagabi at saka asukal. Wala talagang natira kahit isang 5 piso na mantika. Nasimot yung aking container. So napabili na lang ako sa bayan. Napamasahe lang ako ng 100 pesos para lang makabili ng mantika at saka asukal. Gusto ko sana guys na bumili ng isang sakong asukal at ireripakin. Kaso, inisip ko, maraming langgam dito sa amin. Baka masayang lang. Mabuti yung pakonti-konti lang yung bili ko na nakaripak na. Per kilo yung binibili ko. Ngayon, bali 8 kilos yung nabili lang kasi napabili ako ng 10. Pero, ano lang ang natira. Pero yung naripak lang daw nila is 8 kilos dun sa suki ko. Kaya yun lang guys ang aking ano muna sa inyo ngayon, yung aking update ngayon na medyo may problem tayo. Kaya yun, hindi tayo nakapag-focus sa ating pagbablog. Yung ating video ay kaunti lang, maikli lang. Sino relate sa akin na pag merong iniisip na problema ay hindi makapagtrabaho ng maayos? Alam nyo guys, daming naghihintay sa akin na trabaho. Maglalaba pa sana ako ngayon kasi di ba may pasok ang estudyante natin. Tsaka wala pang uniform. So araw-araw, kailangan labhan natin yung sinusuot kasi alam mo naman yung mga bata ngayon, paulit-ulit lang yung sinusuot nila. Kung ano lang yung gusto talaga nila, yun lang ang sinusuot. So, kailangan natin maglaba araw-araw. So, tsaka yung aming washing ay nagluloko. Kaya minsan nag-hand wash na lang ako. So ito guys yung aking nilagang tanglad at saka pandan leaves. I-try natin inumin kasi malamig na siya. Okay naman siya guys, walang lasa, parang tubig lang. Ang ano lang niya, may amoy na tanglad nga at saka yung pandan. Kaya, pero mabango sa mga sanay uminom ng herbs, okay lang. Wala namang lasa, parang tubig lang na mainit or tubig lang na pinakuluan. Hanggang dito na lang guys ang ating marites sa inyo ngayong araw. Thank you for watching at maraming maraming salamat sa sumusuporta sa aking Facebook at sa aking YouTube channel. Thank you so much sa inyong lahat na kahit wala akong upload ay may nanonood pa rin ng aking mga video at sa aking YouTube channel. Malapit na. Kunting kembot na lang talaga at mamumuni na tayo. At sa aking Facebook naman ay na-unlock ko na yung level 3. So, konting kembot na lang matatapos ko yung aking level 3. At pwede na. Thank you for watching. God bless sa ating lahat guys. At kung saan man kayo naroroon, mag-ingat kayo palagi at magdala ng payong kasi palaging umuulan. Bye!